Malinamnam, sarap.
Okay, ito pa, patatas. Patatas.
Okay din.
Sarap? Okay. Malambot.
Hi guys! So ngayon naman, magluluto tayo ng kalderetang baka. Since malapit na ang vacation ng aking bakekang na anak, pagluluto ko siya ng masarap na kaldereta, Jlo's Kaldereta version. So una, ayan, ipiprito natin ang mga gulay. Bell pepper muna, ayan, piniprito natin siya. Bakit ganito ang video ko? Bumibilis, bumabagal, nakakaloka. <laughs> Ganito ba talaga to? <laughs> Ito tinatawag na bullet. Bullet editing. O, ayan. Pero matagal pa rin siya, ha. O, ayan. Prito-prito, prito-prito. Pati kamay mo dyan, ipiprito na rin. Kasi mainit. Matagal naman maprito. And then, after the bell pepper, isusunod naman natin ang ginger. Anong kasunod ng bell pepper, guys? After ng bell pepper. May sunog na, oh. May sunog, may hilaw. Ganyan kasi ang version ni Jlo ng pagluluto ng kaldereta. Oh, nalaglag pa. Ano ka na? Ayan, oh, inaahon na. Sa wakas, naluto ka din after 48 years. Oh, ayan na, inaahon na. Slow mo? Akala ko ba pinabilis ko to? Bakit slow mo yata lalo?
Ayan. Sige, tapusin natin. Hayaan natin siya. Ayan, oh, nagmamadali naman ngayon. Ano ba klase? Ayan. Oh, hinulog ko na ang patatas <laughs> para maluto na rin. Oh. Ayan. Ang sunod naman natin, ipiprito ay ang patatas. Patatas ni Miss Minchin. Alam niyo ba yon? Sa Princess Sarah, si Miss Minchin, walang ginawa kundi magbalat na magbalat ng patatas. Ayan. Prito ang patatas. Ayan na sila. Naprito na. And then carrots. Oh, meron pang patatas. Ayan. So, yan yung pag-aalis ng patatas after iprito. And then, ang sunod nating ipiprito ay ang carrots. So, ganyan guys. Actually, ito natutunan ko sa uncle ko, kay Uncle Felipe. Philip Magmanlak. Ayan. Shout out on you, Uncle Philip. Sa kanya ko natutunan ang pagpiprito ng mga veggies na panlagay sa kaldereta before siya lutuin talaga. Para daw hindi agad mapanis. Mas matagal ang buhay ng kaldereta. Ayun. So, ayan, prito-prito. Ayan, naprito na siya. Inaahon na. Minsan talaga hindi mo maintindihan eh. Bumibilis, bumabagal. Ano ba tong video ko? Saan ba ito nanggaling? O, ayan. Oh. So, ayan na. Luto na lahat ng veggies ko. Inaahon na siya. After 48 years. Ayan na. Done na. And then, sinunod ko naman ang paglagay ng bawang. So, after ni bawang, ayan, lutuin muna natin maigi si bawang kasi, alam niyo yun, lumalabas yung aroma niya. Super duper bango. Ayan. And then, sunod naman ang sibuyas. Lutuin natin mabuti ang sibuyas para bumango pa siya ng super duper. Ayan. Sabi ko sa inyo eh, nauumay na ako sa ginagawa ko. Bakit bumibilis at saka bumabagal ang video ko? Ano ba to? Gano'n ba talaga to? Bullet ano, editing? O, ayan. Trip na trip ko talaga yung bawang. Oh. O, diba? Ayan. Luto na sila. Sige na, tama na yan. Nagugutom na ang bebe ko. Ayan. O, binilisan na nga. And then, after ng sibuyas at saka bawang, isusunod naman natin ilagay yung ating pinalambot na karne ng baka. So, pinalambot ko muna siya ng 50 years. After 50 years, sa wakas lumambot na siya. Ayan na. So, inilalagay na natin siya sa kawali para masangkot siya. Ayan. Para yung aroma ng sibuyas at bawang kumapit sa karne ng baka. O, diba? Pampa-high blood. Pampadagdag ng kolesterol sa katawan.
Ayan. Di bale, anak ko naman ang kakain yan. Wala pa siyang ganun sa mundo. Napakabata pa niya. So, ayan, halo-haloin natin hanggang sa mahilo ang karne ng baka. Ayan. Nakakatuwa siya yung ribs niya. Kaya gustong-gusto ko yung ano eh, yung ribs ng baka kasi ganyan siya pag naluto. Kasi ako gustong-gusto ko lagi may buto, yung may nginangat-ngat ba pagkatapos kumain. Yon. Parang aso. <laughs> Ako, si Kylie yon. Ayan. So, nasangkutsa na natin. Lalagay na natin yung pinakang sarsa niya and then yung tomato paste. Ayan. O, diba? Tapos, haluin natin siya hanggang sa makuha natin yung gusto natin texture ng pagkalapot. Nakakatuwa kasi si tomato paste talaga, super effective na pampalapot. Ayan, o. As in paste. Oh, paste. Ayan. Oh, hinahalo-halo pa talaga. As in, sa gitna. O, ayan. Pak, ganun. O, diba? Ayan na. Hanggang sa maghalo na talaga yung pinakang sabaw niya at saka yung tomato paste. So, yung red, unti-unti nagiging orange na, guys. O, diba? Ayan, kaloka. Yan ang version ng mga mangyan kung paano magluto ng kalderetang baka. Ayan, halo-halo. Ayan na, oh, nakikita na natin yung result. Pak. Kunwari kusinera. Pak. Kunwari chef. Oh, ang galing, oh. Actually, may kilala akong ganyan eh. Kunwari chef, si Jeric Lopez. Kilala nyo ba yun? Vlogger din yun. Check nyo yung YouTube niya. Ang dami niya niluluto doon. Super special. Like ampalaya. Nagluto din siya ng kaldereta, spaghetti, yan. May mga luto-luto siya doon. And, ano pa ba yung binablog niya doon? Tungkol sa hotel, sa kanyang trabaho. Panoorin niyo. Ayan. So, habang niluluto ko to, ay, meron din palang isa pang vlogger, si Jess Lopez. Ano nga yung kanyang YouTube? Ano yung YouTube niya?
Jess Lopez.
Hindi kaya Jess TV ata yun.
Yeah.
Yun. Ayan, panoorin nyo din. So, yun. Ayan na ang kaldereta. O, di ba mukha na siyang kaldereta? Ayan, tas nilagyan na natin siya ng reno, nilagyan na natin siya ng peanut butter. So, yan. Para talagang as in, lasang kaldereta na siya. Ayan. O, di ba? Nakakatakam na.
Diyos ko, after 48 years, malapit na maluto ang kaldereta mo, ining. Ayan na. Nakikita ko na ang katotohanan. And then, ilalagay na natin ang mga veggies na ating pinirito kanina. And, taran! Jlo's Caldereta version. Ayan na.